Kasabay ng kabi-kabilang handaan sa mga nakaraang araw, ang samut-saring tapong pagkain o food waste. Pero para kay Lola Corazon, 61 taong gulang, biyaya ang hatid nito. Sa loob ng 4 na taon, paghahanap ng tira-tirang pagkain mula sa iba't ibang fast food at restaurant ang naging kabuhayan nila. Matapos ang magdamag na paghahanap, nakaipon sila ng kalahating sako ng pagpag. Hindi pa man siya nakararating sa bahay, sinalubong na siya ng apong si Jerry Boy, 11 taong gulang. Pagdating sa bahay, agad binuksan ni Jerry Boy ang sako ng pagpag.
Pero kumakain talaga sila niyan, Nay.
Dahil sa gutom sa umagang yon, hindi na nagawang hugasan ni Jerry Boy ang mga tirang pagkain gaya ng pritong manok. Kumain din pati iba pa nilang kalaro.
Ano namin nakita yung malinis. Kaya kahit ano, kakain din.
Paano malalaman kung malinis, kung pwede pang kainin?
May ibang panis. Amoy naman yun talaga. Pag di mapanis, di kainin.
So yan, yung mga napilian nyo na, yung pwede pa.
Oo. Pag may medyo panis-panis na, hindi namin sali, ilagay basura. Awa. Kaya patay-patay na yung katawan kong trabaho para lang makabigay ko sa mga apo. Mag-iisip talaga ng saan-saan mo, kaya lang mapipilitan kong trabaho ay para mayroon akong ibabigay. Kaya sa kanila, mga magulang, kain man rin sila. Ayaw man talaga nila manghingi. Kaya dito man talaga sa akin.
Matapos kumain ng mga tirang manok, ibinigay naman ni Lola Corazon ang nakita niyang tinapay sa mga apo. Pero makikita sa lagayan ng tinapay na expired na ang mga ito.
Di man ko makabasa kay maliit naman ano, hindi ko makakita. Kasi kung di po pwede maasim. Hindi ba ito maasim, matamis man. Pwede pa.
Saan mo dadalhin na ngayon yan? Ha? Ano gagawin doon?
Bebenta.
Bebenta, papaluto, ano?
Bebenta po.
Ah, bebenta?
Ang mga hindi nakaing pagpag, dinala naman ni Jerry Boy sa tindera ng lutong pagpag na si Annabel Lazaro. 20 pesos ang bayad sa nakolektang pagpag ni Lola Corazon. Agad nang inihanda ni Annabel ang lulutuin.
Ano yung mga lutong ginagawa niyo?
Yan, prito, kaldereta lang. Nahugasan pa kasi ng mabuti yan eh. Kasi kumakain din kasi kami nito eh. Pagpag. Sabi ko, anong pagpag? Sabi ko, kadiri naman yan. Sabi ko, oo, kadiri naman yan.
Nung una.
Sabi ko, may mga tissue. Tapos sabi niya, ba nung hinugasan ko, kahit pala pa ako tira-tira, masarap din pala kako yung pagpag. Yun, naging mabili na siya. Hindi naman po kami nagkakasakit diyan kasi kung may nagkakasakit diyan, may nagreklamo na po sa amin.
Hindi pa man tapos magluto, may mga nakaabang ng mga customer si Annabel. Ang pagpag kanina, naging kaldereta, adobo at inasal.
Kano?
10, 20, 15. Ano lang po, wala, hindi po pira-piraso. Tansyahan lang.
Saan lang. Maraming bumibili.
Marami naman din. Mura kasi tinda ko eh.
Bakit?
Dinadayo kasi tinda ko eh. Diba? Masarap yung pagpag eh.
Para sa akin kasi, aminin ko masarap to. <laughs> Pero po ano, hindi na po ako nagdalawang isip at saka nag-inarte. Tsaka wala naman siya epekto sa tiyan ko eh. Kung mabubuhay ako sobrang linis, kunting dumi lang baka mamatay na ako.
Ano lang?
Bumili rin si Jerry Boy ng 10 pisong halaga ng adobong pagpag. Ito na ang magsisilbi nilang pananghalian.
Ano makikita namin, eh, tama lang tas kain, eh. Kasi di naman permanente sa isang araw, dalawang araw yung pagpag. Kasawa naman din, bibili na naman yung kahit pansit lamang, gulay, yan. O wala na talaga, balik na ng mga pagpag.
Sa dami ng mga nagugutom katulad ni Jerry Boy, nakababahala ang problema ng food waste sa Pilipinas. Nangyayari ito mula sa production hanggang sa consumption ng pagkain.
Sa Benguet, halimbawa, na itinuturing na vegetable basket ng Pilipinas, tone-toneladang gulay ang itinatapon matapos hindi makapasa sa quality control. Ang ibang gulay nabubulok naman dahil sa kakulangan ng storage facility.
Kasi sa production level pa nga, mas marami pa siguro yung losses natin doon na hindi natin naaaral pa, no? Kagaya ng ating rice, sa pag-harvest pa lang ng rice, meron na tayong losses dahil sa manual or mechanization or non-modernized equipment, maraming losses.
Sa datos naman ng Food and Nutrition Research Institute o FNRI, noong 2015, umabot sa 1,212 metric tons ng bigas ang wasted o nasayang. Katumbas ito ng 24,240 na sako o kaban ng nasasayang na bigas kada araw. Sa isang pag-aaral, umabot sa 1,717 metric tons ng plate waste o yung itinapong tirang pagkain noong 2015. Katumbas ito ng 95 na dump truck ng plate waste kada araw. Para parehong masolusyonan ang problema ng food waste at dumaraming bilang ng mga nagugutom, ipinanukala sa Senado at Kamara ang Bill on Reducing Food Waste through Food Donation and Food Waste Recycling o Food Waste Reduction Act. Layo nito na maibigay ang mga surplus food ng iba't ibang kumpanya sa mga tinatawag na food insecure o mga taong walang sapat na makain. Sa ilalim ng panukala, ang mismong may-ari ng establishmento ang pipili at maghihiwalay sa mga pagkaing pwede pang kainin. Kapag nasiguro ng ligtas ang mga pagkain, saka pa lang ito ibibigay sa mga accredited na food bank na tinukoy ng DSWD. Sa ngayon, nakabinbin pa rin ang dalawang bersyon ng Food Waste Reduction Act sa Kongreso.
Alas 7 ng umaga, sasamahan namin sina Franz at Paul, miyembro ng non-government organization na Rise Against Hunger Philippines, papunta sa Divisoria. Ang pakay nila, mangolekta ng mga patapon at pinagtabasang gulay sa palengke. Ang mga gulay na mahihingi nila, dadalhin sa kanilang food bank sa Tondo, Maynila.
May mga gulay, kunyari, repolyo. Kunyari, may kagat na insekto.
Oo.
Actually, mas safe yun. Kasi ibig sabihin, pag may kagat na insekto, walang pesticide.
Oo. Pagdating namin sa pwesto ng tinderang si Ria, nakahanda na ang mga gulay na ibibigay.
Binubuko doon namin yung lusaw. Eh, ano na ho, yung sobra na ho yung pagkalusaw na.
Anong lusaw? Anong lusaw dyan?
Hindi yung gaya na ito, nagugulay pa yun.
Okay.
Oo.
Bakit nga pala tinanggal ito? Ito yung hindi binibili na parte na binibigay niyo sa kanila. Habang nasa pwesto kami ni Ria, sunod-sunod na ang nagbigay kina Franz at Paul ng kanilang mga pinagtabasang gulay at vegetable trimmings. Tatlong malalaking plastic ng gulay ang naipon.
Idiniretso nila sa food bank ang mga nakuhang gulay.